So good morning sa tanan diay no. Nag nag-uban mi sa akong apo dinhi, nagkuan mi, nagpatabang ko sa iyaha og post kuan, magpa-studying sa poste namo nga nayos na ba. Kay i-transfer nako ang amoang kusina. Wala man koy kauban nga lalaki diri. So ang ako lang apo nga si Angeli may ako ang gi sampit nga mahimong alalay nako diri. Kay transfer nako ang akong kusina nga gihimo. Wala gina. Tanawa ra gud akong martilyo oh. Nabilin man gud akong martilyo sa pikas balay. Pikas payag nako. So tanawa ang akong gihimong martilyo. Bakal lang gyud taon na ang akong gigamit para mapukpok na oh, bakal lang na siya. So ang tigunit pod nako didto sa pikas mao si akong apo. Alalay sa kuha nga panday-panday diha kay maghimo ko kanang temporary nga kusina. Temporary lang man pud na siya, gidikit ra pud nako sa pader sa among silingan. Pero pag time nga naa natay budget, so dali ra man na sa pagkuan, pag pagsibog aron adunay space.
Nagtiktok baya ko niya.
So mantener lang sa mi og kanang mga nayos nga kahoy uban sa kawayan. So kutob ra mi sa pag-studying ani. Murag maulahi ra gyud pakita nako ang pag-atop. Kay wala na alanganin kaayo sa martilyo oh. Bakal lang, ay kanang bakal gud akong gihimo nga martilyo para makuan, tapos palaban po tag lubong-lubong sa kahoy. O tanawa akong apo nag-TikTok. Sa gusto mo follow, i-follow lang siya. Kay ganahan siya og sayaw-sayaw. So mao na. Solo na lang po nako nga magsigig pokpok diha sa ano kay ako man siyang gipabantay sa ako pong bunso. So suguon na po nako siya unsay kinahanglanon. So kanira ako ipakita pod sa inyo ha nga naka-studying mi sa among poste nga nayos na daan tapos gamiton na pod og balik. So maayong buntag ug daghan kaayong salamat sa inyong tanan.